Ngayong gabi naman mga kabilas, isamahan nyo kami sa panibagong adventure. Ayan, mamamana nga pala tayo ng iba't ibang klaseng isda dyan at maglalakad tayo sa gubat. Tara! Kasama nga pala natin dyan mga kabilas ang Gusto T V P H. Shoutout sa inyo. At habang nakaupo kami ni Kabilas diyan ay yung iba namin kasama ay namamana na. At pagkasisi ni Tol Alex ay talaga nagsabi siyang hindi talaga pwede at malakas ang agos kaya kami umiba ng ispat. Ang amin nga pala napuntahan mga kabilas ay talaga napakadelikado at napakagubat na. At agad na nga kami nag-umpisa dyan mga kabilas dahil baka matira pa ng iba, sayang naman. Hindi pa nga nagtatagal kami nakahuli agad yan, isang pulahan, managat ang tawag sa amin. Napakaraming isda nga pala dito mga kabilas sa amin napuntahan, hindi pa nalalabog. Mag-iingat lang tayo mga kabilas pag pumunta dito dahil napakaraming iba't ibang klaseng hayop. At sa part na ito nakahuli naman ang aking bilas.
Dali ni Kabilas Nunoy.
Pull, pull. Oh, oh.
Diba? Ayos, good size na naman ano.
Good size. Ah.
At syempre mga kabilas, pagkahuli pagkahuli yan natin tutuhugin dahil wala tayong lagayan, nandito tayo sa gubat. At syempre mga kabilas, makwento ko lang kami nga pala ni Tol Bricks ay naglalakad lang sa tabi habang yung tatlo'y namamana. Grabe, napakahirap palang sumunod. Napakaraming tuod at talaba talaga ang amin nasasagasaan ni Tol Bricks. Pero hindi namin iniinda yun mga kabilas para meron lang tayong mai-upload at mapanood sa inyo mga kabilas. Nagsiga na nga kami dyan para mabawas-bawasan naman ang kagat ng niknik at lamok. Sa tinagal-tagal namin nag-iintay sa gubat, ang tatlo ay nakarating na rin. Ayun, buti na lang. At sakto naman nakahuli si Tol Alex at binato sa tabi. Biya nga pala ang tawag niyan sa amin mga kabilas. Anong tawag sa inyo? Pa-comment naman po. At sa daming huli nga pala ng aking bilas ay talagang hirap na hirap siyang umakyat. At kung nakarating naman kayo sa part na ito mga kabilas ay pa-comment naman kung taga saan kayo para malaman namin kung saan nakaabot ang video na ito. At syempre mga kabilas, shoutout ka po pala kay Rinalyn Ramirez. Ingat ka palagi. Salamat sa panonood at pag-share ng aming video. At nang ibubo na nga ni Kabilas ay talagang napakarami. Iba't ibang klaseng isda mga kabilas.
Managat, kulapo, nakabantang.
Oh, yun. Napakarami niyan mga kabilas. Yan ay ating iihawin at yung iba ay ating iuuwi.
Oo.
Wala nga pala kami mga kabilas dala dyan kahit bahaw man lang. Tanging puspuro nga lang pala mga kabilas ang aming dala diyan kahit suka ay amin nalimutan.
Ano, Bilas?
Oh. Uh.
Pagod.
Tibay sa lamig, oh. <laughs>
Aray ko. Ayos. Ay, pang
Yan naman.
Oh, ito yung nahuli
ano ko.
Ay, pam.
nyo.
At ito nga pala mga kabilas ang unang-unang huli, dalawa yan mga kabilas nung nakakasunod pa kami. At habang kami nag-iihaw mga kabilas at nagbibiroan, yung pala ang short ng aming kasama ay nasira na. Tingnan nyo mga kabilas, todo pa ang tawa. Sabi nakagat daw siya ng buhaya pero joke lang yun, wala nun dito. At ito nga pala lahat ang aming mga nahuli, meron kaming iuuwi dyan at meron kaming iihawin yan, malalaki. At syempre isisigang na natin yan kahit buhay na buhay pa. At habang nag-iihaw nga kami mga kabilas ay iba't ibang huli ng hayop ang aming napapakinggan dito sa gitna ng gubat.
At syempre hindi namin yung pinapansin dahil kami ginugutom at sanay na rin naman kami. At habang nilalagay na nga pala namin ang mga isda dyan ay talagang nagpapaltukan pa, kitang kita nyo naman, lumalayo pa sa apoy. At siya nga pala mga kabilas, yung isda na yan kahit isugbo muna sa apoy talagang buhay pa dahil napakatagal ng buhay niyan. Ang tawag nga pala mga kabilas niyan dito sa amin ay isang kitang napakalala at talagang iiwasan nyo yan dahil lalagatin kayo pag kayo natinik niyan. At nang isugba namin lahat mga kabilas ay talagang napakabilis maluto dahil napakalakas ng apoy. At syempre pagkatapos na pagkatapos yan ay ilalagay na natin sa dahon ng lipa. Hindi, joke lang yan, dahon ng anahaw yan. Inisa-isa na nga kunin ng aking bilas siya para maihain, para kami may food trip at makakain na agad. At ang sabi nga ng bilas ay hindi man lang kami nakapagdala kahit suka man lang para masarap-sarap ang aking kainan. Pero okay lang yun, napakasaraywa nito at pwedeng pwede na yan. At sa mga hindi pa nakakapag-share ng aming video, ipakishare naman, malaking tulong ngayon sa amin ng aking bilas. Tara, kain tayo. At salamat po pala sa walang sawang sumusuporta sa amin dyan, sa inyo pong lahat. Salamat po sa inyo. Ingat po kayo palagi. At sa gutom na nga namin mga kabilas, talaga kami wala ng pansinan dyan. Salamat po pala sa walang sawang sumusuporta ulit. Tara, kain tayo mga kabilas. Hanggang sa muli. Bye-bye. Ingat kayo palagi. I love you.